Ang show na ito ay para sa mga chismosa. Ang opinyon ng mga host ay hindi sumasalamin sa pananaw ng programa at TV Network. Huy, mare! Ano latest?
Mga kamarites! Alam niyo na, minsan na rin tayo nagmahal at minsan na rin tayo nasaktan.
At syempre, hindi exception ng mga artista dyan. Pinagdadaanan rin nila ang pakikipag-break at pag-move on.
Na ganon! Ilan sa mga kwento natin ngayon ay tumatalakay sa mga relasyon na nagtapos at syempre, pati na rin sa mga bagong simula.
Tara po at pag-usapan natin ang mga kaganapang ito sa mundo ng showbiz sa paraan ng isang tunay na marites.
Magandang gabi mga kamarites! At sa lahat po natin televiewers, ako po ang inyong marites din, Junardo.
Ako naman po ang inyong marites PhD, Rose Garcia.
Isa pang mega ganon! Ako na naman po ang inyong Mega Marites Lecturer, Mr. Fu.
At alam nyo na, ako ang inyong unbettable Professor Ambet Nabus.
Kung may mga love life na isang linggong pag-ibig lang, hayaan nyo kaming ihatid sa inyo ang Isang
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 Linggong
Linggong Chismis!
Linggong Chismis!
Chismis!
Matagal na wala si Jericho Rosales at sa kanyang pagbabalik sa showbiz ay makakasama niya sina Jodi Santa Maria at Janine Gutierrez sa isang teleserye. 2023, huling bumida si Jodi sa isang serye kung saan kasama niya sina Joshua Garcia at Gabbi Garcia. Habang si Janine ay bumida kasama ang batikang aktor tulad nina John Arcilla, Janice de Belen at Dolly De Leon sa isa namang serye din. January 2024, lumabas na 2019 pa pala hiwalay si Jericho sa asawang si Kim Jones. Samantalang si Janine naman, ayon sa mga insiders, ay hiwalay na rin kay Paulo Avelino. Dalawang hiwalay sa partner? Magsasama sa isang project? Anong say ninyo?
Eh di sila na lang. Eh di sila na lang.
Agad-agad?
Anong birds of the same?
Agad-agad. Oh.
Why not?
<laughs> Di ba?
Oh.
Teka lang, wait. Di ba Jericho out na doon sa Kathryn?
Diba?
Kasi di ba Jericho Rosales,
Oo. Nang makausap ko nga si Jericho, para lang sa isang commercial pala yung mga
oh,
Chuchu.
pag-ship-ship sa kanila.
kay Kathryn.
Silang dalawa ni Karin. Nung magawa na yon, iba na.
Oh. Ah, o kaya nga, so out na siya sa picture kasi di ba nga nung una, pinag-iisipan pa o pinaglalaban pa si Alden tsaka si Jericho para kay Kathryn.
Oo. Oo.
O out na si Jericho, meron na talagang Kathryn and Alden.
Alden.
So si Jericho, pwede na nga kay Janine.
Kasi
<laughs> Ay, wala ba talaga si Janine? Wala ba pumalit?
wala.
Oh.
Sa pagkakaalam ko ha.
Walang pumalit kay?
Kay
Jenny, kay
Walang
Paolo.
Paolo.
boyfriend si Janine. Yun ang alam ko.
Hindi lang alam ko. Ewan
Oh.
Oh, yun na.
natin kung may nagaganap na hindi natin alam.
Di ba? Lahat ba'y pinapaalam?
Oo, oo, oo.
Pero, alam niyo si Janine, may napansin ako dyan eh.
Ay!
Pansinin niyo rin ah, parang si Janine, nafo-fall din sa leading man niya.
Oh.
Oh, sige.
Ah.
Sige nga, simula
Sino?
Elmo Magalona ang kauna-unahan.
sa... Oo.
Ah, naging sila.
Naging sila.
Naging sila. After ni Elmo, naku, muntik na to, pero sabihin ko ba, Anin?
Oh.
Di ba, parang nagkaroon din sila ng ano ni Aljur Abrenica, pero hindi naman nauwi doon.
Ah, medyo pero nagkaroon ng sweet
Okay.
Nagkaroon ng attraction.
kemerut.
Oo.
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 Ay, ewan ko lang. O baka naman si Aljur kay Janine, no?
Ah. Ah.
Okay. Tapos, si Rayver.
Then, after ni Elmo, Rayver Cruz.
Oo,
Ah,
O, di ba?
Rayver.
correct.
Yes.
Oh.
Naging sila. Tapos, nalipat na si Janine sa ABS-CBN.
Yun na.
Ah.
Ang una niya naging leading man, si Paulo Avelino.
Paulo Avelino, alam naman natin.
Avelino.
<laughs>
Alam nating lahat.
Oo, lahat.
So, kung may Jericho Rosales ngayon na alam nating
Hindi imposible.
Ah.
single, ay, hindi nga imposible.
Why not?
Ede, love, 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 okay lang yun kasi single naman si Janine, single naman si Jericho.
Diba? Oo, mag-observe na lang, taga-score na lang si Jodi Santa Maria na mga kasama nila kasi happy naman ang love life ni Jody.
Oh, tsaka may ex naman si ano, di ba? Si Paolo, di ba?
Mm.
Oh.
May mga babae rin si Paolo, yung mga ex niya.
Ah, oh.
Oo.
Dahil.
Talagang dinamay si Paulo.
Kaya, oo, di ba?
<laughs> Oh, dahil.
Basta bayaan mo na, tabayanan na lang po natin Jericho, tatlong J, Janine, Jericho, and Jody.
Oo nga, no?
Oh, ay, mga paboritong letra ni ano yan.
3J.
<laughs> Alden.
Ayun na, alam mo na.
Ayun na. Okay.
<laughs> Dahil
<laughs>
Dahil dyan!
dyan!
Kung pagbabalik na lang, din ang pinag-uusapan. For sure, maraming KathDen fans ang matutuwa sa next item natin. Roll VTR!
Linggo, May 19, nang i-announce sina Kathryn Bernardo at Alden Richards ang sequel sa kanilang 2019 box office hit sa isang press con. Dito rin ipinakita ang teaser ng Hello Love Again, kung saan makikitang muling nagtagpo ang kanilang characters. Habang umani ito ng positive reactions, na dog show rin ito ng netizens dahil sa malinaw na paggamit nito ng green screen. Hello Love Green Screen ang biro ng iba, habang ang iba naman ay inedit sila sa background ng iba pang mga eksena. Natuwa ba kayo sa pa-teaser nila Kathryn at Alden? Pa-teaser? O isa ba rin ba kayo sa mga nang dog show nito?
Grabe naman yung dog.
Ay, grabe naman ang dog show.
Alam niyo, napakainit niyo naman doon sa green screen.
Oo.
Grabe.
Hindi.
Ang nakita ko dun yung kilig.
Ah, hindi kasi wala naman kasing chance.
Oo.
Alam nga naman, ang mahal naman no, kung pupunta sila kaagad sa
Oo.
Para lang agad-agad.
Canada or sa Hong Kong para sa teaser, pagbigyan nyo naman na.
Oo.
Wala sa Hong Kong.
Oo.
Paano yung Hong Kong? Ah, kasi nga, dapat again sa ano na,
Again, sa
Oo.
Canada na.
Canada na.
Diba? Alam nga naman, syempre kung gagawa sila ng teaser, syempre pag nagsushoot na sila doon, eh syempre gusto na nilang palakasin yung interest ng mga tao, kaya kailangan nila ng pa-teaser.
Mm. Yes. Correct.
Grabe, teaser lang naman. Hayaan na.
Pinag-usapan na, oo, kayo, pagbigyan mo na.
At least interested, di
Pero,
Pero halata din
ba?
pareho tayo pero, no?
kasi halata din kasi talaga.
Oo. At saka pero din,
Interested.
<laughs>
sa ibang bansa kasi, oh yes, sabihin nyo na naman, sabi ko
Ah.
Mm.
ibang bansa. Hindi ko na may Kung anong bansa.
Oo na.
Pero sa ibang bansa talaga, kahit teaser lang, nako, pinupuhunan na yan,
Oo. Correct.
Oo.
pinagastosan na yan.
Correct.
Feeling ko naman gagawa sila pag nandun na sila. Kaso nga lang, talaga, nagmadali.
Ay, syempre naman.
Tsaka so gagamitin sa press con.
Hindi. Oo, ginastusan naman nun eh.
Oo. Oo. Hindi, pero kasi talaga tayo
Diba?
Ano, yung green screen?
pag... Hindi, pero sa green tayo talaga. Well, napansin ko pag green screen talaga, pag dito, halata kasi talaga eh.
Halata kasi yung
Unless,
Sobra, sobrang halata.
tao, yung ano.
<laughs>
Well, basta ang importante, inaabangan natin yan kasi darating ngayong November yan. Hindi yan pang Film Fest.
true.
Ngayong November, yun, to be
November 13.
Correct. Tsaka hindi, alam naman natin yung mga netizens na kapag may mga ganyan napapansin, nando-dog show talaga.
exact, November 13.
So, hindi naman <laughs>
I love dogs. <laughs>
I love show.
<laughs> So, hayaan na natin na, alam mo na, pero para may mapag-usapan.
Oh.
Gagawa ng
Tama.
Well, positibo man o negatibo ang reaksyon, at least napag-usapan na rin yan.
meme, di ba?
Ang mahalaga, mahalaga rin na huminahon muna <laughs> bago tayo tumuloy.
<laughs>
Di ba?
True! Oh, dahil dyan, oo.
Oo. Sa aming pagbabalik, <laughs> pag-usap po natin, may bago nga ba si Kyline Alcantara? Magbabalik po ang Marites University!
Marites University!
Parang may iba akong nalaman na
Oh, ay, kay
Ano, meron pang iba?
personalidad kay Kyline, pero biglang ibang pangalan ng lumabas.
Kyline din. Lumabas.
Nakatutok pa rin po kayo sa Marites University. Pero bago tayo magpatuloy, pasalamatan muna natin ang Ugbo 24/7 para sa ating Chika of the Week.
Siguradong solve ka dito sa Ugbo 24/7. Sa ating mga kamarites na nais matikman ng kanilang masasarap na pagkain, maaari kayong umorder online sa kanilang website na naka-flash sa inyong mga screen.
Ito na po ang ating Chika of the Week. Kyline Alcantara, in-unfollow ang Legaspis. Nag-move on na ba kay Kobe Paras? Ano nga ba ang mga detalye dyan? Roll VTR.
Naging tahimik sina Mavy Legaspi at Kyline Alcantara matapos ang kanilang hiwalayan. Tahimik na ring in-unfollow ni Kyline ang mga miyembro ng Legaspi family. Marahil kaya'y ayaw na ni Kyline ang koneksyon sa kanila o di kaya'y dahil may bago na itong dinedate. Kamakailan lang nang maling siya kay Kobe Paras matapos mapansin ng netizens ang kanilang IG stories sa parehong lugar. Si Kobe ba ang dahilan ng pag-unfollow ni Kyline o marahil meron pang iba? Ano sa tingin nyo, mga kamarites?
Grabe naman!
Oh, ang hilig sa matangkad ah.
Para namang, oo.
Teka lang.
Oo nga, no?
Wait.
<laughs>
Si Kuba.
Diba? At saka mga tisoy.
Matangkad nga.
Teka lang, sorry ha. Di ba parang may iba akong nalaman na
Oh, ay, kay
Ano, meron pang iba?
personalidad kay Kyline, pero biglang ibang pangalan ng lumabas.
Kyline din.
Lumala.
Lumabas, di ba?
Ah, talaga.
Para namang ang landi-landi naman ni Kyline, nalilig sa mga
<laughs>
Grabe naman,
ganyan.
Hindi. <laughs>
landi-landi ka agad.
Hindi kasi puro...
Sobra naman. Hindi.
Siguro desirable.
<laughs> Ito ang tingin ko dyan.
Oh. Oh.
Inubod tuloy ako sa inyo.
Unang-una, si Kyline galing sa breakup.
Oh.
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 So, nag-e-enjoy siguro ang girl. Oh, single and ready to mingle.
Oh.
Hindi, ang ibig ko
Oo.
Oh,
lang sabihin kasi nung landi-landi, kasi bawat balitang naririnig ko sa kanya, may mga lalaking involved.
Involved. Ah.
eh, baka nga nag-e-enjoy at ready to mingle,
So,
Ah.
mingle na mingle.
Correct.
So, kaya nga eto na.
<laughs> Ah.
Kasi ato ha, I'm sure pwede itong i-deny.
Ah. Ah.
At pwede rin, pwede ni Kyline, pwede nitong isang involved na
Ni Nino, ni Kyline.
Sino ba yan?
rising royalty
Rice.
So, ibig sabihin, may iba pa, maliban kay Kobe, ah.
actor. Yes!
Oh, yan nga yung
Kasi
Ah.
sinasabi ko. Oh.
sa totoo lang, meron akong sobrang reliable source na nakaalam or alam na ang isa sa dinedate ni Kyline ngayon o nakaka-date ay si Andres Muhlach.
Mhm. Na? Mhm.
Ah, oh, yan ang
Narinig ko rin yan.
Oh,
narinig yan. Oh,
Narinig ko rin yan.
narinig nyo rin.
Although,
So,
actually, sa'yo namin narinig.
pero, hindi.
talaga ba? Ako na lang, ako na talaga.
<laughs> Ah.
Pero,
Narinig ko yan after nung nagulat nga ako kasi in-announce ni Andres na parang no girlfriend siya since birth.
oh, eh pwede naman. Kasi hindi naman sinabing sila na. Ang sabi lang naman ay nagde-date or maaaring lumalabas-labas, baka getting to know.
Baka friends lang.
Ngayon, pwede rin naman. Itong si Kyline naman, sabi ko, akala ko ba si Andres? Sabi niya, oh, si Andres nga ang nakaka-date niya. O eh, baka naman single kasi and maybe, o gusto niyang, di ba, gano'n
Bakit?
Ah.
naman.
Kumbaga nag-i-entertain ng mga suitors.
Oo.
Pwede, oo.
Or bumubuo ng basketball team.
Oo.
Kasi ang
Diyos ko.
Wow.
tatangkad eh. Si Andres nagbabasketball, si Kobe nagbabasketball.
Pero hindi tayo sure. Yung Kobe at Kyline ba? Talaga may Kobe at Kyline ba?
Aba, ewan sa...
Nagsimula lang naman yan dahil nakita sa IG na post nila na parang pareho yung lugar or yung background.
Ah, ang mga netizen na to eh, no?
Nako, eh minsan naman ang bilis-bilis naman kasing
Baka nga naman wala,
Baka naman
mag-conclude.
nagkataon lang na pareho.
nagkasabay lang doon, no?
Oo.
Oh, anyway, nako Kyline, wanted ka dito sa Marites University.
Pinagsabay?
Pero,
Paliwanag mo yan, Kyline. At pasensya na sa sinabi ko kanina ang landi-landi.
Chumika ka.
Yun lang yung lumabas sa bibig ko.
oo. Oo.
Oo, baklang term niya lang yon.
Lumabas sa bibig ko? <laughs>
Oo.
<laughs> Pero ang haba ng hair mo, kung totoo mang merong
Yan.
Ay, kung
Andres at kung meron ding Kobe.
Kobe.
alam nyo lang, mahaba talaga ang hair ni Kyline.
Oh. Truly. Oh.
Nako, saka na yung iba.
<laughs>
Oo. Pero yung pag-unfollow, totoo.
Oh! Oh, sabi,
Oh,
Yeah.
makikita mo naman yun na in-unfollow.
it's all over the social media.
Alam mo, ang pinagtatakahan ko lang dyan, bakit ngayon lang pala nag-unfollow? Eh, ang tagal na nilang break, di ba, no?
Oo. Oo. Pero huli ko nalaman naman, pina-follow pa rin ni Kyline yung couple na Legaspi, si Zoren tsaka si Carmina.
Kasama pa rin.
Oo.
Kasama sa in-unfollow rin.
Oh, di.
Ay, hindi. Pina-follow pa rin. Ay, pina-follow pa rin nung mag-asawa pala si Kyline.
Si Kyline. O, antayin natin, baka i-unfollow na rin.
Okay.
Dahil <laughs> dyan, kung si Kyline tahimik na nag-unfollow, tahimik rin kaya ang nasa blind items natin mamaya?
Nahilo ako.
Naku, mga kamarites, abangan niyo po yan sa pagbabalik ng
Marites
Marites University!
Marites University!
University! Bigla siya naging tipsy, tapos ang ingay-ingay.
Ay.
Oo, tapos inilabas niya yung hugot-hugot niya na, bakit hindi ako susuportahan ng
Teka lang, I beg to disagree.
Actress host.
Hindi ko paborito yan.
Tapos, <laughs>
Welcome back mga sa ating televiewers. Oras na po para sa ating segment na pilit na hinuhulaan at kinahumalingan ng
The Who! Eto na para sa ating unang hashtag. Hashtag Tipsy and Noisy. Hoy, Dean, ikaw yan. I-share mo na yan.
Heto na nga mga kamarites, sa send-off party na isang beauty queen na pumunta na sa international para sa pageant na sasalihan niya. Eh, yung beauty queen na yon, ayun, may drinky, drinking, drinky, drinky. Ganon. Tapos, oo, may alcohol.
Nag-drink siya ng may ano, alcohol. Oh.
Tapos, hanggang,
Ay, send off eh, di masaya.
Oh.
oo, masaya, di ba?
Oh.
Pa, eh, bigla siya naging tipsy, tapos ang ingay-ingay.
Ay.
Ay.
Oo, tapos inilabas niya yung hugot-hugot niya na, bakit hindi ako sinusuportahan ng mga beauty queen na aking sinamahan noon, na suportado ko? Ganon ang kanyang dialogue.
Ah.
Eh, sobrang ingay na, pinababo na siya. Sige, pahinga ka na, matulog ka na. May contest ka pang sasalihan sa ibang bansa.
Oo. Ay, may ibig sabihin, may hugot, may
O, di meron pa rin.
Oo, oo, yun na nga, kumbaga, nung umalis siya talaga, kasi wala sa send-off, yung mga kaibigan niyang beauty queens na hindi rin na sinuportahan niya nung dati.
hinanakit. Yan na, oo. No, niya dati, nung mag-send off din yung mga yon.
Ah.
Oo.
Teka lang, wait, bago yan. So, paalis pa lang.
Bago lang, paalis pa lang eh.
Paalis.
Hindi, ano na, hindi naman luma-luma, basta beauty queen pa rin.
O, luma na to. Oh, luma. <laughs>
Grabe naman yung,
Parang
Ah, so ibig sabihin,
ba,
may hula na ako dyan.
Teka lang. Oo.
sumali na siya.
Noong
sumali na siya.
Tapos na.
1975.
Same ang initial?
Ganun pa, 69. <laughs>
Baka nalot-lot.
Same ba ang initial niya ng first name at saka last name?
Ha? Hindi.
Ay, hindi.
Hindi daw.
Hindi niya.
Nag-win naman siya sa international pageant.
Mukhang hindi.
Yes.
Ay,
Ah,
Sure ka,
nag-win.
<laughs>
win.
ha?
Nag-win.
Oh, win, win.
Major title or baka runner-up, Chuchu?
Major.
Ah,
Major?
Major, major, major?
title.
Oo, di ba? Oo, major.
<laughs>
Oo.
Hindi yan, hindi siya yun.
Ilan lang ang major, ha?
Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Oh.
O, hula na kayo.
Basta win siya, hindi ko sasabihin kung big winner o runner up, runner up, runner up.
Ah.
Eh, major ang sabi niya. Sabi mo, win.
Sabi mo
O,
De,
major.
Oo, oo nga.
di.
basta may naiuwi siya.
Basta nanalo siya.
Ay!
<laughs>
<laughs> Galit. <laughs>
Ganon.
Di ba uso-uso ngayon ng ano,
Dahil, ano?
Pero naloka ako kasi
pageant, di ba? Next hashtag, please.
Ay, nako, ang ating next hashtag naman ay bagsak presyo.
<laughs>
Nako, parang alam ko na naman to.
Oy, parang
From, anong detalye niyan?
Tama ka, alam mo to at paborito mo
Ay,
bargain.
to.
paborito ko.
Oo. May kinalaman ito sa endorsement naman ng
Wow.
Ah.
produkto na bonggang-bongga na
Ah.
Oh.
dating ini-endorso ng isang kilalang actress host.
Teka lang, I beg to disagree. Hindi ko paborito yan.
Tapos, <laughs>
Hindi naka-move on.
ang ganda nung clue niya, I beg to disagree, hindi ko paborito yan.
Ah.
So anyway, ngayon kasi may pamilya na, ganyan. At sikat naman talaga yung pamilya nila.
Mm. Mm.
So parang kinukuha sila as a family ngayon, kasama yung anak, asawa, pati na yung mga extended na family.
Kasi wala na yung dating endorser. Bago, kumukuha ng bago endorser.
Oo, kumukuha ng bago.
Oh.
Parang pamilya na yung kinukuha.
Mm.
Eh, nung umpisa daw, parang ang inaano sa presyo, sobrang, sobrang namang taas.
Taas.
Kasi
Oo.
So,
package deal nga eh. Ang problema,
Oh.
Skyrocketing ba?
Ah, spell!
yes, sabi ng mga taga-ahensya, eh, imposible po kasi masyado namang ano, hindi naman masyadong, walang clamor for ano, kaya lang maganda kasing tingnan yung kung pamilya kayong
I cannot. Ah.
Kompletong family, oh.
lalabas. Eh, nung nagbaba ng presyo, pumasok naman ngayon ng eksena ng isang sikat na grupo naman ng mga bagets na kumakanta na talagang sikat na sikat na kahit international sikat sila.
Ah.
Eh, between ngayon, namili ngayon yung ahensya. Eh, pag nung mamimili na sila, biglang binalikan sila nung pamilyang unang kinausap at biglang ibinagsak ang presyo.
gaano kabagsak?
Gana? Gana? Hanggang dito?
Kunwari, sabihin namin na, sa 1 milyon, naging halos kalahati na lang para sa
Ha?
Ah, bagsak nga.
buong pamilya.
Oh.
Oh,
50%.
So, kinuha na yung pamilya?
yes. Hindi na nga kinuha
Hindi.
Ay, hindi pa rin.
na nila yung mas sikat ngayong grupo ng mga singers and dancers.
Na para mas okay na magbayad sila dun sa mga grupo na yon kesa dun sa pamilya na nagbaksak ng presyo.
Mas mahal na ganun. Oo. Yes. Oh, di ba?
Siguro after ito sa image, ano?
Parang, oo.
Pero in fairness, di ba, may mga endorsement naman yan dati.
Di ba?
Ito,
Marami.
Dami!
Oo, madami.
dati, di ba?
Correct.
Tadtad ng endorsement. Di ba? So, correct.
Tama hula ko, di ba?
Ikaw na.
<laughs>
Pero paborito mo? I beg to disagree.
Hindi.
<laughs>
Hindi, sige. I-rephrase ko.
Oh.
Paborito rin niyang i-blind item.
Ay!
Ah.
<laughs>
Oh, yun na mga kamarites.
I beg to disagree. Di nila alam. Ah.
Ay, dahil dyan, maraming salamat po. Sana po ay napasaya namin ang inyong Sabado kahit papaano. At kung gusto niyo pang walang hintong chikahan, aba, mapapanood niyo rin kami sa aming YouTube channel tuwing Lunes tsaka Huwebes ng gabi. Yan.
Maraming salamat po mga kamarites. Magkita-kita ulit tayo ng 10 PM sa susunod na Sabado dito lang sa Marites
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 University!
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 May ganon!
Maraming thank you mga kamarites.
Thank you, thank you!
Huy, mare! Ano latest?